Hello guys, good morning guys. Tutuloy namin <clears throat> yung ano guys. Palitada sa labas. Kasi umulan kahapon guys, hindi namin na tuloy. Ito guys oh. Ito yung papalitadahan. Ito kahapon to natigil kasi umulan. Lakas ng ulan. At ako naman sa kisame. Si guys, ready lang muna namin yung ano, halo tsaka materyales na gagamitin dito. Yan. I-align ko na itong mga sahig na to para titexture ko na. So guys, ay Ito guys, palitada. Okay guys, tapos na yung sahig. It is na. Yun. So guys, sa labas. Sa nag-comment nga pala sa akin nga arawan ang galawan. Alam mo boys, hindi kami nagpaarawan boy. Para malaman mo, hindi kami nagtatrabaho ng arawan. Pakyawan kami boys. Baka itong galit to klase ang andamyo, hindi mo kaya to boys. Alambre lang, tali-tali lang nito, alambre lang oh. Salamat sa comment mo boy ha. Baka ikaw pagawin ko rito, hindi mo kaya to. Alambre lang, tsaka dalawang dos por dos ang inaapakan oh.
Kita mo to? Kaya sana huwag ka mag-comment ng ganyan. Dahil hindi mo alam sitwasyon. Tsaka hindi kami nag-aarawan, boy. Para malaman mo. Sabihin mong arawan ng galawan. Eh, anak ko tong nagpalitada eh. Kahit bagal-bagalan yan, walang problema sa akin yan eh. Baka yung trabaho niya hindi mo kaya, puro salita ka lang. Salamat nga pala sa comment mo ha. Kaya mo to, dalawang dos por dos ang apakan. Yan o, tali-tali lang yan, oh. Sige, salamat sa comment mo, mga maganda. Yan na guys, inaktual ko na yung division guys. Aktual na lang guys. Para sigurado. Sigurado, sigurado. Siguradong tabingi.
Hindi tayo sa palitada sa labas guys, oh. Umulan, pinatigil ko naman, oh. Oh. Napayungan ko na lang. Hindi kaya guys, kailangan talaga itigil muna. Hindi na lang sana. Umuulan kasi guys, kaya ano, putol yung ano namin sa labas. Kaya ngayon dito sa loob naman, oh, yung poste na lang. Ito yung pala yung update sa division. Ano ko na. Lagyan ko lang ng guide plywood guys para nasa ayos. Matapos kanina sa higan, nilagyan ko na agad ng ano, division. Okay guys, update na. Ayun guys, natayo ako na na ano. Yung stud, tayo na. Ito yung pinto niya guys, papasok yun. Oh. Kasi ito naman yung paakyat sa hagdan. Hindi ko pa nalagyan ng mga pangpatibay. Wala pa mga brace yan guys. Pero na-layout ko na. Ano na. So guys, ano guys, so magpapaalam na sa vlog guys. Hapon na. Hindi ko na tapos yung ano, ang mabulutin na. Pero naitayo ko na yung division guys. Kaya inano ko yung division kasi hindi ako gumamit ng Channels para salo yung kisame. Para masalo yung kisame guys. Hindi ako gumamit ng channel tsaka W clip para medyo tipid. Dagdag gastos pa rin guys pag gagamit ako ng W clip. Total may division naman. Yun na lang inasahan kong pumantay sa kanya. At sa labas tinuloy, pinukol na lang yung halo doon kasi kanina umulan. Sige guys, paalam na ako, alas 5 na rin. Salamat sa subscriber at saka sa mga viewer. Salamat sa inyo guys sa walang sawang pagsuporta sa channel ko. Ito, naglilinis na yung mga kasama ko. Sige guys, bye bye.